Sa mga taong di ko po nakakalimut mong magsubscribe, niniwala po akong sila'y may po pusilak at may mabubuting kaluhugan. Sanwan kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayos sa kit-araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Uh, uh, sa mga gusto pong mapa-shoutout po ay, shoutout po sa inyong lahat. Uh, Ma uh, tat kay win lento palisog big tayo commented la prambego raila bisti Jonix min na din Gerald de Rosario Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantanilia, Mantanilla Marlon Hoyohoy Joel de Rosario Pagkagat ng Dilim, si commented Janis Nolo Arnel Realo Antalyan Bobis, Rodan Buo commented, Aljon Wood, Andong Kurogi, Tani Gyanan, Marvin TV, Kodo TV, uh, Rons Ronald Sator commented, Aljon Wood, Rodilandra, uh, Yesbi Yamasiya, Triboli commented, Nestor Ramos, Michael Hermoso, Robin uh, Brads commented, uh, Rex Tagi, Taginod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Reno Moraldi um, TV, Kabaik Tayo, uh, Robert Ross ko commented, Lord ko commented, Alan Pa Riolin commented, Alvin Genoro, Franz, Marcelino, uh, sa mga bagong po, uh, shout out po sa lahat. ang shishir ko po ngayon po yung orasyon na walang tanggi wagan ng pangasinan po magdasal po ng isang ama namin ang Baginong Maria sumasampalataya at sunod po yung orasyon po ng tatlong bispo. po uh, narito po yung orasyon Perictum Igosum Cross Jesus Geminicare Perictum Igosum Cross Jesus Geminicare Eriktum igusum, kros, isos, hemeniker. Eriktum igusum, Cross isos, hemeniker. E Tapos, isos, e, si, isang bis naman po, robayat, rodayat, robanat. At ipo, e, iit e, po sa dibdib po, ng pa cross. At pwede po itong gawin sa babae, pero, bago pang lahat, tuloyan mo siya. Hindi po dito po yung uh, kwan po kasi paglaruan po dapat po uh, huwag palaro paglaruan po ito kasi uh, may balik po sa inyo pag pinaglaro pa niyo ito. Napakabisa po ito na may nagkakangamit na po itong mga kwan ko po ka-alyado ko po nagkakamit na po ito dati hindi po siya mahilig sa babae ngayon nakahilig sa babae you know? pero yung ginawa po niya babae tinuloy niya po doon niya naging asawa niya po uh, sinabi niya sa kanya na ginamit niya na po ng ganito pero yung babae wala parang wala rin na kwan, talagang gusto rin yung lalaki nakatuloy sila Ay sana po uh, nagustuhan niyo po aking video maraming salamat po sa inyo lahat orasyon ng walang tanggi iwagan ng pangasinan po sana po pag ginamitan po niyo ng kwan po ay ah, uh, check na tuluyan niyo po ang babae marami marami salamat po at gamitin po lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Maraming salamat po.